Ito nga pala ang Rhomz Vlog, isang factory worker, husband, and the same time isang content creator. Kaya mapapasabi kita lang, abay, matindi! Magandang araw sa inyo mga paps. Nandito pala kami ngayon sa City Mall kasi nandito daw yung bagong office ng Pag-ibig. Dahil kailangan natin magpa-reset ng ating password kasi nga, kasamaan ko, nakalimutan ko na naman siya. Yan tuloy, hindi tayo makapag-loan ngayon sa Pag-ibig at kailangan natin mag-loan. Eh, magpapareset na naman tayo ng ating password. Ay, syusyo nga nga talaga. By the way, ito, napakaganda pala dito sa City Mall. Ngayon lang ako nakapasok dito.
Wow.
Mga paps, dito pala lumipat yung Pag-ibig. O dati nga pala ito sa S T I sa may malapit sa crossing. At mga paps, ito nga binigyan na tayo ng form. Kailangan daw natin magpa-xerox ng ating valid I D. Kung may loyalty card nga pala kayo mga paps, pwede nyo iyan ang gagamitin nyo pang xerox o pang valid I D, mas maganda. Pero ang ginamit ko pala dito pang valid I D ko ay yung aking lisensya para mas valid talaga siya. At ayan, ano ba yan? Hindi ko mapakita sa inyo na maayos para yan tiklo. At ayan nga, tamang tingin lang tayo sa monitor kasi nasa membership tayo, malapit na tayo. At ito pa nga pala mga paps, so tingnan nyo naman, napakalawak ng bagong nilipatan nila at sa napaka-organize pa. At yung unang pinuntahan nga namin Pag-ibig dun sa kabila, sabi nila doon ang bayaran doon ng mga bahay. Diyos ko, dito lang pala yan sa City Mall. Kaya mga paps, nandito rin pala yung police clearance. So pwede kayo kumuha ng police clearance dito. At ayan nga, naayos na rin natin yung ating username tsaka password. Hanggang dito na lang muna. Thank you for watching.